Grabe, oh. Pinasok na naman tayo.
Ang liliit, parang ilang taon lang, 7 years old. So, ang dami na nagsasabi, nagka-calculator pa yung isang bata, nag-stapler pa, naglalaro pa ng tape. So, sobrang babata pa talaga.
Grabe, oh. Pinasok na naman tayo.
Ang purpose naman po nung pagpo-post ko ay para mag-raise ng awareness. Mayroon talagang ganitong nangyayari na mga bata ang nagnanakaw. Sila yung gumagawa ng krimen kasi alam nila na hindi sila makukulong. So, ano ba dapat ang gawin? Ang ginawa po namin, nung nakita namin na bata na yung pumapasok talaga, tatlo na sila, pumunta po kami sa police station. Hindi na rin naman nabuksan yung drawer kasi matibay naman po talaga yun. Kaya wala pong nakuha. Maliliit na bagay lang po kinuha ng mga bata, like yung mga electric pan na maliit. Yun lang nakita ko sa CCTV. Hindi ko alam kung may kinuha pa silang ibang items. Ang sabi ng pulis, itong mga batang to ay mga rugby boy. Nahuli na namin. So kapag tine-turn over daw po nila sa DSWD ay nakakatakas. Bali wala pala yung pagre-report ko kung ganun, kung ulit-ulit lang. Sabi naman po ng pulis, pwede ko naman daw po, halimbawa nakita ko po, pwede ko daw po silang tawagan tapos dadamputin nila.
Under the Juvenile Justice and Welfare Act of 2006, basically it provides a tiering system kung paano i-impose ang penalties to children in conflict with law. Kapag ang bata ay below 15 years old, so exempted siya to a criminal liability. So ang ginagawa ng government, especially the LGUs, nagkakaroon ng intervention program. So through the DSWD, through the barangay, through the LGU. Kung 15 to 18 years old, meaning menor de edad pa din, pero wala namang discernment, ibig sabihin hindi niya naiintindihan kung ano yung ginawa niya noon, wala siyang sound judgment over the act na ginawa niya, then pwede pa rin siyang ma-exempt sa criminal liability. Pero kung 15 to 18 and may discernment, ibig sabihin talagang alam niya yung ginagawa niya, loko-loko yung bata, so may criminal liability na. Although yung penalty is mababa sa kung ano yung ini-impose ng batas according dun sa offense na nakuha niya. Lalo na kung ang bata ay 15 to 18 years old.
Mas nag-alala ako dun sa mga bata na kawawa eh, kasi ina ako, pag iniisip ko yung anak ko, ganun ang ginagawa. So parang nalungkot ako dun sa mga bata. So bakit parang ulit-ulit na tong nangyayari yung pagnanakaw, bakit parang hindi pa rin sila nagagabayan? Wala bang magandang intervention, counseling, ano, sa mga business din talaga. Kawawa naman yung mga mabibiktima na mananakawan.